Kim Chiu at Paulo nagpakilig, Kim di nakapalag sa kakulitan ni Paulo sa kanilang performance sa S M Seaside. Bago pa man magsimula kanina, ang mall show nila Kim at Paulo Avelino, ay nakipagkita muna nga sila sa kanilang mga fans, para personal na magpasalamat at personal na makita ang ginawa nilang effort para kina Kim at Paulo Avelino. Marami rin ang nag-abang sa S M Seaside Cebu sa kanilang unang event ngayong araw. Tila di naman nakapalag si Kim sa kakulitan ni Paulo Avelino sa stage kanina.
Magandang hapon! S M Seaside. Ewan ko ba kung bakit sumibol Kang dilaw sa isipin.
Mana din sinulog. Dili di ay. My love will make you disappear. Okay, music please. Alright, let's go. Hello? March twenty-sixth, my love will make you disappear. May gusto ka bang sabihin? Ano magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ay lumalapit ka, ay
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep
Ko.
Ko.
Kamong.
Nimo. Ano ba? Hindi ko alam ah. Ano ba ibig sabihin nun?
Ikaw pala, akala sa lahat.
Wala, kanto na lang dito, manguli na jud may. <laughs>
Oh, paalam na, babay na.
Mapadugayon, kay daghan pa may adtuon, basi ganahan mo muuban. Mo mobali na pod may seaside unya. Uban mo? Sige daw ko no be. Seaside. Ah, seaside di ay ni. Hala, nalimot ko. Dili na ko. Uli na ko. Cebu di ay City Cebu. <laughs> Basi ganahan mo mo.
Sayang, bakit hindi kita niligawan?
Unsay sayang?
Ngayon ako'y nanghihinayang.
Oh, ibang pinapakita, taliwas sa iyong salita.
Lying, everything in the next life to be a better me. I don't think that my head's on straight.
Ayo, ayokong magpita baka
Got a feeling and grip and go and get an x-ray. What's wrong with me?
Naghihintay na lang. Hinihiling ng puso ko. Matagal na naghihintay, tumibok ang puso ko.